Specific tayo dito, kapo, kapo. Kapo. dito dahil baka uh, hulaan nila kung ang dami kasi na nangyayari ngayon. Kapo. Ano po yung tinutukon nyo dito na mga pangyayari ngayon? Ah yun, again, uh, Kuya Nelson, ano po, mm -hmm. sa inyo lang galing ang tanong, ibabato ko ang sagot sa audience. no uh, Hindi naman po natin may tatatua ng sinuman matindi ang pagkakabahabahagi ngayon ng mga nasa gobyerno hanggang sa ating mga mamamayan. Hindi lamang tayong mga Pilipino ang nakakaalam na hindi tayo nagkakaisa. Ang nakakalungkot maging ang mga tagaibang bansang nagmamasid sa kaganapan po rito ngayon sa Pilipinas, mm -hmm. alam na alam nila, hindi nagkakaisa. O, malamang po bagay ang mga kapatid natin sa ibang bansa, eh, ganyan din po ang sentimento kay Edwin, ano po? Oh. Eh, sila po na nakakakita sa atin. May kani silang opinion po. Oo. Uh -huh. Ako, babuti po. Napanggit niyo po yan kay Edwin. Ano, ha? Ngayon po, ano po ba ang posisyon ng Iglesia ni Cristo sa usapin tungkol po sa dating Pangulong Rodrigo Duterte? Ayan po. Uh, we, we come to the crux of the matter. Yes, po. Yes po. Opo. Um, para po sa mga kababayan po natin, ang posisyon po ng Iglesia ni Cristo ay ito. Kung ano ang tama, at kung ano ang nasa mga batas natin, yun sana ang dapat pairalin. Huwag po itong pilipitin para umayon sa nais ng sinuman. Hindi po sumasang-ayon ng iglesia sa anumang hakbangin na hindi naaayon sa mga batas ng ating bansa. Sa ang batas po ang salalayang nagpapanatili ng kaayusan sa ating bansa. Kapag ang batas ay binaliwala, ay nagbubunga ito ng kaguluhan, hidwaan at kawalang hustisya. Alam niyo po iyan. Sino mang Pilipino o mamamayan ng ating bansa na may ginawang paglabag sa ating mga batas, dito dapat litisin sa ating bansa. Bakit po? Sapagkat gumagana naman ang sistema ng ating hustisya. Hindi po natin sinasabing huwag litisin ang dating Pangulo sa mga iniaakusa laban sa kanya. Ang sagalang amin po, nagtitiwala ang Iglesia ni Cristo sa integridad at kakayahan ng hudikatura para pagpasyahan ng ganitong bagay at usapin. Ang mga hukom natin ay may kakayahan po na gampanan ang kanilang tungkulin na ipataw ang tamang hustisya at pairali ng katarungan sa lahat ng sandali. Kaya, hindi natin dapat isuko ang soberenya ng ating bansa sa iba yan po ang posisyon natin. Ayun. Malinaw na malinaw. Ano ha? So, Nelson, wala pala kinalaman sa rally. Kung ano man pagkilos. Kung ano uh, man pagkilos sa kasabay ng kaarawan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hindi ito wala eh, po. Kung ano ang batas, yun dapat na umiran. Okay, right? Oo. Sa kasalukuyan pong pagyayari. At dapat po ay dito, litisin sa ating bansa. Ano, ha? Kahit yun, meron pa po ba kayong gustong idagdag sa mga nabanggit pa po ninyo? Eh, po. Gusto ko lang po sabihin, masarap yung kape. Huwag <laughs> ko kayo madadala na oh, imbitaan oh, uli kami at makapagkape po rito kasama ninyo. Ayon. Maraming salamat po sa inyo sa pagkakataon ito. Ayan, maraming maraming po. Salamat ka, Edwin, ang tagapagsalita po ng Iglesia Ni Cristo.